Huli daw pong nawawala kapag ka papanaw na ay yung pandinig. Mahal na mahal po nilang lahat ng nanay ko. I actually didn't want to talk in front of all of you because syempre hindi naman po lingid sa kaalaman ng lahat na medyo may mga ano kami ni Mami. Kami yung, ako nga po, ang according to her good friends na nag-aalaga po sa kanya, palagi daw po akong binabanggit ni Mami sa kanila as yung anak niyang sutil. Ako daw yung anak niyang sutil. So, meron po kami mga hindi pagkakaintindihan na maraming times na hindi po kami nakakapag-usap. No, mga kapatid ko po nakakausap niya si Mami, pero ako po hindi masyado. So, kaya ayoko pong magsalita dahil I am still full of regret. Yun po, pero sabi naman din po, huli daw pong nawawala kapag ka papanaw na ay yung pandinig. Sana po narinig niya ako. Sana po narinig niya ako. Na nandun po ako. Alam mo naman kung ano po yung sinabi ko po sa inyo, ma. Mahal na mahal ko po kayo, Mami. Pahinga na po kayo. Salamat po ulit sa inyo lahat. Thank you po.